Hard lesbian here.
Charot.
Poging matangkad. I have a secret problem, di ko to inaamin kahit kanino.
Self, ano, love it.
May sinasakyan akong terminal ng jeep. Yun barker, pagsasampa ako ang daming sinasabi.
Malamang te barker.
Laging nagsasabi ng, ano ba yan? Ilang araw niya ako pinaparinggan.
Ah, nagpaparinig.
Ang dami na niya sinasabi bawat araw, bakla na daw ba siya? Willing daw siya maging bakla, lumingon lang ako sa kanya. Na isang tingin ko lang daw, boundary na siya, na okay lang daw maging kabit siya pag may J ako. May isang beses, yung barya niya ibibigay niya sa driver, para wag na daw ako magbayad. Kahapon, nag-abot siya chocolate na nasa paper bag ng seven eleven, Happy Monthsary daw kasi isang buwan na daw niya akong crush. Guys, alam ko tomboy ako eh, pero ba't po ako kinikilig?
Oh.
Ayokong maging babae, Lord. Gusto ko na tuloy bumili ng motor.
I can't. I can't get the motor. Ah.